Bebenta kami ng kalakal dito sa Canada. O, hindi dahil nasa Canada maraming pera, pero ang basura dito may pera. Ayan. Inipon namin lahat. Yari bote, kunera, lahat-lahat mga recyclables nandyan. Tingnan natin kung makakamagkano si Mister. Ayan. Dito kami sa Sarkan. Bentahan ng mga lata, ganyan. Mambobote kami sa Canada! Ayan.
Parang kulang ang isang ano ah.
Oh, mga katanday. Kakapanin sa pang ano. Tingnan natin kung makakamagkano tayo sa recyclables. Oh, karo mabenta taw, oh. Ano, gamo lang, gakwartong. Alam mo dito sa Canada, no ameng maarte, okay. Diyos ko naman, magpapaarte ka pa ba? Diba? Mabubuhay ka dito pag di ka maarte. Eto, mga recyclables namin sa bahay. So, iniipon namin yan. Ang dami, oh. Yan. Tapos, eto. Tingnan natin kung magkakamagkano tayo mamaya. Oh, ayan nga, mga puti din, no?
Balak ko sana, ano na yan?
Pasok na tayo. Mambobote kami ni Mister, oh.
Pipirmahan ko lang to. Pangalan ko, okay.
Ay. Oh, naka sixty-seven dollars, oh.
sixty-seven na.
sixty-seven. Ay, millions dollars na.
Oh, thank you.
Thank you. Pakatawa, ah. Oh, di ba? Oh. Piga dita kwarto tamiyaw. Piga ta kwarto tamiyaw, Mel. two thousand five hundred. O, di ba may pera sa basura? Naka two thousand five hundred pesos kami. Hmm. Mangangalakal po talaga kami dito sa Canada.
Hindi. May may sa wallet ko.